Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng kamera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, dahil 80% ng aking mga subscribers ay from Philippines. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, hindi na tayo paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon ay ang 6 na dahilan bakit may mga lalaking matagal labasan. So yan po yung pag-uusapan natin guys, no? Na merong mga ibang kalalakihan na medyo mabagal na labasan o makaraos. So yan po yung ano natin, pag-uusapan natin. So ang matagal bago magkaroon ng orgasmo sa ibang kalalakihan ay maaring may iba't ibang dahilan. So narito ang ilang mga posibleng paliwanag. Number 1, biological factors. Ang ilang mga kalalakihan ay maaring may natural na pagkakaroon ng mas mababang sensitibidad sa stimuli o pagpapasigla na magdulot ng orgasmo o labasan. Maaring ito ay konektado sa kanyang genetics o hormonal na balance. So, yan po yung number 1 natin guys. Tinatawag na biological factors, no? Na meron talagang natural na pagkakaroon ng mababang sensitibidad sa stimuli o pagpapasigla, no? So, yan po yung number 1 natin. At ang number 2 naman ay yung medications. Ano ba to? Ang ilang mga gamot ay maaaring magdulot ng side effects na maaaring makaapekto sa kakayahan ng isang lalaki na magkaroon ng orgasmo. Halimbawa, ilang antidepressants ay kilala na magdulot ng delayed ejaculation o matagal na labasan, no? So, ang mga gamot po ay lalo na kung para sa antidepressants o yung mga tinatawag na sakit na diabetes o mga hypertension na mga gamot. Ayon dito sa aking medical encyclopedia, ito po ay nagdudulot ng side effects na tawag doon sa ari ng isang lalaki na nandoon na yung hindi siya tinatayuan o hindi niya napapapanatili yung tigas niya habang nakikipagtalik. Pero ito po ay panandalian. Iba po yung tawag dito yung erectile dysfunction sa sinasabi ko ha. Meron ding mga kadahilanan lang din na Bigla na lang hindi ka tinatayuan, hindi tinitigasan, no? Pero panandalian, kaya nga dahil dito sa medication na ginagamot o mga gamot na ginagamit ninyo. Kaya kung meron kayong gamot na iniinom, tapos yun naramdaman nyo na parang hindi kayo tinatayuan o tinitigasan o hindi nyo napapapanatili habang nakikipagtalik, pwede po kayong kumonsulta doon sa pinaghingian nyo ng gamot na doktor, no? Yung nagreseta sa inyo ng doktor na baga pwedeng palitan ng ibang gamot kasi meron naman yung iba na hindi mo hiyang itong gamot na to. Tapos bibigyan ka naman ng ano, ng panibago kung saan mo gusto, kung gusto mong magbago ng ano. So, pinakamainam na kumonsulta na lang sa isang doktor, no? Kapag ito'y nangyayari. So, ang pinag-usapan po natin dito, guys, hindi po yung erectile dysfunction na yung sakit na talaga na hindi na tumatayo hanggang-hanggang. Hindi po. Ito po yung mga panandalian lamang na kapag in-stop natin is babalik naman yung ano niya, yung sigla ng ano ninyo, ng piston ninyo. So, yan guys. So, yan po number 2, yung medications. So, yung number 3 naman ay yung physical health. Ang kalusugan ng katawan ay mahalaga sa sexual function, no? Mga issue tulad ng diabetes, heart disease o iba pang mga kondisyon na makakaapekto sa sirkulasyon ng dugo na ay maaaring magdulot na pagbagal na labasan. So, tandaan natin guys, yun na nga sinabi ko kanina sa number 2 na kapag meron tayong diabetes o yung mga ibang mga sakit, no? Na nakakapabagal ng daloy ng dugo o hindi maganda yung sirkulasyon ng dugo, ay meron po siyang malaking hindi magandang naidudulot doon sa piston po natin kay Manoy, no? Dahil yung dugo kapag hindi maganda ang sirkulasyon, hanggang doon din yun sa piston ay hindi po maganda. Kaya minsan nagkakaroon ng hindi pagtigas, hindi pagtayo. So yan po guys, no? So meron tayong tinatawag na physical health. Sa kalusugan naman ito, no? Kaya kung ano yung mga nararamdaman natin na meron tayo tapos hindi pa tayo nakapagpatingin sa isang doktor, mas mainam na magpatingin tayo kung ano yung mga nararamdaman natin sa kalusugan dahil kapag hindi natin yan pinapansin, may tendency na pati doon sa ari natin ay magkaroon ng problema. So yan po yung number 3, no? Physical health. At ang number 4 naman natin, yung tinatawag na psychological factors, no? Ang mga emosyonal at psychological na kadahilanan ay maaaring maka-impluwensya sa tagal ng panahon bago maranasan ang orgasmo. Ang stress, anxiety o depression ay maaaring makaapekto sa kakayahan ng isang tao na maranasan ang sexual pleasure naman ito, no? So, kapag meron tayong psychological factors naman ito, yung emotional o at psychological na kadahilanan ay maaaring maka-impluwensya sa tagal ng panahon bago maranasan ang orgasmo. So, kaya na nga guys, yung stress, bawas-bawasan natin ang stress, anxiety o depression, no? So, kung Kung meron tayong namuproblema tayo doon sa ano natin, kay Manoy, so mas maganda na rin magpatingin tayo sa doktor kung meron tayong nararamdaman sa emotional at psychological, no? Psychological factors naman to, psychological factors, no? So kung meron tayong nararamdaman, pwede na tayong magpakita sa doktor, no? Para alam natin kung ano yung dahilan na bakit tayo matagal na makaraos. So yan po yung number 4, no? At ang number 5 naman, yung tinatawag na relationship factors naman ito, no? Ang hindi magandang relasyon sa partner ay maaaring makaapekto sa sexual performance. Ang kawalan ng komunikasyon, intimacy, o emotional connection ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa orgasmo o makaraos. So, yan, malaki din yung ano guys, no? Kapag hindi maganda yung relasyon ninyo. Kaya, yun, pangkalahatan na yun mga nararamdaman natin, naghalo-halo na yun. Kaya yung performance natin sa ano, sa sexual ay nagkakaroon ng ano, hindi maganda, no? So, yun, matagal tayong makaraos, makatagal. Kasi yun na nga, iniisip mo yun kung ano yung ano ninyo, yung problema ninyo sa relasyon ninyo. So, yan po yung number 5, no? Relationship factors naman to. At ang panglas naman natin, yung experience and technique naman ito. Ang kakulangan sa karanasan o hindi tamang teknikang sexual ay maaaring magdulot sa magkaroon ng normal, magdulot na magkaroon ng normal na labasan ka. So, ang kakayahan sa pag-regulate ng sariling libog ay mahalaga upang mapanatili ang kontrol sa proseso ng orgasmo o labasan ng isang tao. So, ano naman ito, no? Yung experience and technique naman to. Kaya nga, kung kulang ka sa karanasan, wala kang nalalaman sa sexual, no? Na magkakaroon ng tawag dito, yung kadahilanan bakit natatagalan tayong makaraos o labasan. So, meron din siyang problema doon sa ano, sa experience and technique. Kaya payo ko lang po doon sa mga ano, sa mga iba na wala pa masyadong mga karanasan, ay manood na lang ng ano, ng porno. <laughs> Kasi dito sa Japan, nako, hindi mo na yan maano ang mga Hapon, mahilig diyan manood ng ano, ng pornografiya. Hindi yan kagaya sa atin na tayong mga Pilipino na kapag binanggit natin yung mga pornografiya na yan, yung malalaswang video ay ano kaagad, yung tawag dito, parang naiilang tayo. Dahil yun na nga, hindi natin maano dahil Kristiyano po tayo, no? Katoliko tayo, kaya hindi basta-basta yung ano, yung parang pinag-uusapan. Pero dito sa Japan ay wala po yan. Wala po yan. Ang mga Ang magkasintahan dito ay nagdadala sila ng ano, ng supot. Alam niyo na yung supot kung ano, no, nilalagay sa bag para po hindi sila magbubuntis. Kaya dito sa mga mayayaman na bansa, iba po sila kaysa atin. Kaya nga minsan tayo, hindi tayo umuunlad dahil puro na lang ganito, puro na lang ganito. So, baguhin din natin minsan ang lipunan. Kaya ko po napili itong niche na ito sa aking YouTube channel na ito kasi para naman mas meron tayong nalalaman kaunti, meron tayong nakakapag-prevent tayo, may prevention minsan sa mga kung ano-anong mga sakit na lumalabas dito sa buong mundo. Kaya ito po ang napili ko para naman magkaroon kayo ng kaunting idea man lang na kung as long na hindi kasi tayo pupunta sa mga doktor, kung ano yung nararamdaman natin, wala tayong kaalam-alam kung hindi tayo magsi-search. At least, naipalabas ko ang aking channel dito sa YouTube na para mapagkunan nyo kahit kaunti man lang idea. So, yan po guys na ang anim na dahilan bakit may mga lalaking matagal na labasan. Ito po ay pang educational purposes only, no? At hindi po ako nagpapayo ng medical o nagre-reseta ng mga gamot-gamot o ano paman. So, magandang araw sa inyong lahat. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aming maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod ay updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na video. Maraming salamat.